Hello, Shazams! Ngayong araw ay samahan niyo lang kaming kumain at mag-explore ng mga ibang bagay na hindi namin nagagawa noon. After nga ng seven p m class namin ay nag-set naman kami para kumain sa labas. At sa lahat nga ng nagtitinda dito ay dito na lang kami bumili dahil bago sa panlasa namin. At dahil payday ng mare ko kaya siya yung bahala sa amin. Bale, apat nga yung pinagpipilian kaya sinabi ko na pumili na lang kami sa apat na yon at magtikiman na lang kung anong mas masarap para sa panlasa namin. At kung hindi naman kami nasarapan ay baka naman pwede pa itong i-refund, charis. Pero in fairness, hindi na namin to binalik dahil masarap naman talaga yung pasta kahit hindi na siya mainit. After nga namin kumain ay naglakad-lakad na muna kami at napansin ko yung may kulay blue sa tent na to. Last punta ko kasi ng Capital Town ay nakikita ko lang sa labas ay mga kainan, larong pambata at mga nagtitindang damit. Pero ngayon ay may bagong bukas na pwede sa lahat, lalo na't sa mga tao na gustong mag-explore at maka-experience ng bago sa kanilang hobbies. Kung gusto nyo palang itry to ay pumunta lang kayo sa Capital Town, lalo na sa mga students na kagaya ko ay nakapromo sila na one hundred pesos instead of one hundred fifty pesos. Basta magdala lang kayo ng student I D para ma-avail nyo yung kanilang promo. At dahil gigil na gigil na kami ni Genggeng, kaya sinubukan na namin agad para mailabas yung mga hinanakit namin sa buhay, charis. Kung hindi pala kayo marunong ay huwag kayo mag-alala dahil tuturuan kayo ni Kuya bago kayo mag-start. Kapag kasakit kurugo na kasakit ting mapula mata. Kahit naman pala mapula yung mga mata ko ay may nagagawa naman akong tama. Diyos ko, kasakit pala inay mga kapanikol. Paano ba ako kukunin ni Coco Martin nito sa Batang Quiapo? Pagkatapos nga namin ilabas lahat ng sama ng loob, sinubukan naman namin itong archery. Pinagpa-practice lang naman namin kung paano mapana yung mga puso nyo, char. I really recommend talaga na magsuot kayo ng mga protective gear para hindi kayo magaya sa akin. Pero the rest nga ay super nag-enjoy and napaka-memorable nga ng experience namin dito even hindi pa kami ganon karunong nung una. Lahat ng takot namin ay napalitan ng saya. Kahit ilang minuto lang nga yung nilaan ko sa bagay na to ay marami talaga akong natutunan sa mga bagay-bagay. Ayot kulelat larugurin ka na ako, buti na lang nga at mahaba yung pasensya ni kuya dahil kung ako yan, Diyos ko, nag-back out na ako. Kung napadaan nga kayo ng Capital Town ay visit nyo na rin ang kanilang pwesto dahil five p m to eleven p m ay open sila at kung gusto nyo ng maraming katanungan ay mag-message lang kayo sa kanilang page. Iniinggit pa nga ako ni Genggeng dito, huwag kang mag-alala, may jowa naman ako.
Diyos ko, saya na, bala ku tinud ya lotto.
Wow.
At dahil oras na nga ay kailangan na naming umuwi at sana'y nag-enjoy kayo kahit nanonood lang kayo sa mga cellphone nyo. Shoutout nga pala kay Hoya Infante, Team Payabang, and also Cherry May Mendoza and Shane Gatchalian. Maraming salamat!